Hello guys, and for today's video ay pupunta po tayo sa likod ng bahay. Mangunguha po tayo ng alugbati kasi ito po yung ating lutuin for breakfast today. Sa mga hindi nakakaalam, dito sa probinsya ay simpleng buhay lang. Tulad nito, pagising mo sa umaga, pupunta ka lang sa likod ng bahay, pwede ka nang kumuha ng alugbati, okra, kahit anong mga gulay na natanim sa likod ng bahay. Ito po guys ay the best dahil unang-una po ay organic. Alam mong tanim mong sarili, alam mong walang kemikal, alam mong hindi mo kailangang mamroblema dahil kahit wala kang pera dahil manguha ka lang sa likod ng bahay mo, nakakakain ka na. So healthy pa siya at wala pang chemical. So ito na po, siguro tama na ito. Medyo marami-rami na ito, tatlo, apat lang naman kami kakain. Nanay ko, tatay ko, isang pamangkin ko at ako. So ito na po siya. Maghiwa tayo ng bawang, tapos sibuyas, tapos hinugasan ko na siya. Ito din po ang kagandahan guys, kahit hindi mo siya hugasan mabuti, kahit hindi mo siya babaran ng asin or ng suka dahil alam mong organic ang gulay na nakuha mo sa likod ng bahay. Tapos ito po yung ating sardinas. At ang ito, naglagay na po tayo ng mantika dito. Ginisa lang po ng konti. Actually po, ito po kasi inimute ko yung background kasi kanina ang lakas-lakas ng tugtog, nagpapatugtog po yung aking tatay kasi mahilig po talaga siya sa music. So ito po ay naggisa na po tayo ng sibuyas at bawang. Ini-brown-brown ko lang po dyan. Tapos ilalagay ko na po dito yung sardinas. Disclaimer lang po guys, ito ay simpleng almusal lang po talaga sa probinsya, sa bukid. Lalo pag nakatira po kayo sa bukid, nakatira kayo sa probinsya, relate much po talaga po kayo dito. Kasi unang-una po talaga ay pagising mo sa umaga, almusal talaga ang uunahin mong gawin bago pa kung ano-ano dyan. Tapos nilagyan ko lang po siya ng black pepper, konti lang. Tapos nilagyan ko rin po siya ng konting asin. Actually, hindi po ako mahilig mag-asin, kaya nilagyan ko siya ng konti para magkalasa-lasa. Then, nilagyan ko po siya dito ng konting sabaw. Dinagdagan ko siya ng konting sabaw bago ko nilapag yung mga alugbati. Ang ganda po talaga guys, imaginein mo, galing po talaga sa garden. Tapos, diretso luto, di ba? Super fresh from the farm. So, ito na po siya guys, medyo okay na po siya. Wag po natin, hindi ko na po siya in-over. Bali, nagsangag po ako ng kanin earlier. Ito po yung rice namin, para siyang brown. Kasi ito po ay galing din po sa sariling farm ng mga magulang ko. So, sariling harvest nila ito. Tanim nila kumbaga, kaya masasabi din nating organic. So, ito na po guys, time check is 8 a.m. na po. So, medyo gutom na po tayo. Kain tayo guys. Thank you so much for watching. God bless all.